Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Husay at lakas, kagandahan at talento, makipagpaligsahan kahit anong oras. Ang bagong Pilipino, ang bagong Pilipinas. Panahon na pagbabago, buhay natin ay gawing maaliwalas. Tanging ang magandang bukas, ang bubunga ng bagong Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Panahon na, panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal na
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito po tayo ngayon sa Burauen Community College, Burauen, Leyte upang tunghayan ang ceremonial turnover ng walong Yolanda Permanent Housing Projects sa mga piling pamilya na nasalanta ng Bagyong Yolanda sa mga probinsya ng Leyte, Samar at Biliran. Upang formal na simulan ang ating programa, tinatawagan po natin ang alkalde ng bayan ng Burauen, Leyte, Mayor Juanito Renomeron, para sa kanyang pambungad na pananalita.
Sa patuloy ng pag-ikot ng kapangyarihan ng gobyerno, mainam ang gobyerno na binibigyan ng pansin ang mga tao na ang nasa dulo, ang nasa likuran, at lalo na ang mga nasa may kapahamakan. Ang bahay ay buhay ng pamilyang Pilipino. Minsan, nananatiling pangarap at madalas sa minsan, nabibigyan ng katuparan sa tulong ng pamahalaan.
Ang inig- iginagalang nating Pangulo na anak, anak rin ng Leyte, na patuloy na nagtataguyod na maisakatuparan ang mga pangarap nating mga Pilipino, ang minamahal nating His Excellency President Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Junior
His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior Magandang araw po sa inyong lahat. Ang ceremonial turnover na ito ay para sa mga biktima ng Super Typhoon Yolanda sa mga probinsya ng Leyte, Samar at Biliran. Sumatotal, one hundred seventy-five thousand na mga pabahay na ang ating nagawa at one hundred thirty-three thousand ay naibahagi na sa mga kwalipikadong benepisyaryo ayon sa listahan ng Local Interagency Committee. Ngayong araw po, three thousand five hundred na mapabahay ang opisyal na iti-turnover natin at one thousand nine hundred na mga unit na ito ay naipamahagi na sa mga benepisyaryo. Upang mas-, masakatuparan ang layuning ito, atin na pong isinagawa ang pagpirma ng Memorandum of Agreement at Deed of Donation sa pagitan ng N H A at ang mga bayang kasama natin ngayong araw na ito. Ang seremonyang ito ay hudyat nating na pong opisyal na nailipat ang pangangasiwa ng mga proyektong pabahay patungo sa mga lokal na pamahalaan. Nagpapasalamat po ako sa mga bayan ng Burauen, Tabon-Tabon, Tanauan, Julita, Marabut, Pastrana, Dagami at Culaba sa inyong patuloy na tiwala at koordinasyon para makabuo tayo ng masaganang komunidad. Umaasa po ako na sa pag-turnover ng mga housing unit sa lokal na pamahalaan ay mas matutukan at masasaksihan po ninyo ang pag-unlad ng inyong mga komunidad. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat.
Maraming salamat po, G M Tai. Inaanyayahan po natin ang lahat na panoorin ang audio-visual presentation ng mga nakumpletong Yolanda Permanent Housing Projects dito sa Eastern Visayas.
Ng pamahalaan ng libre sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng programa. Ang walong proyektong pabahay na ito ay mayroong three thousand five hundred seventeen housing units na handa nang mai-turnover sa kaukulang munisipalidad.
Ako hi Adelaida Armateo nga usa nga beneficiary han N H A nga nakaukoy ako ha Barangay Sagmi, Tanauan, Leyte.
Anakon kabutang nga Barangay Bonifacio, nahadlok ako kay permi kami nababahaan kay an bagyong Yolanda nawasa out akong balay.
Ginbabahaan kami kung mag-uran, pag Yolanda, hangin, uran, an amon ginabat.
Ngayon na nabigyan kami ng pabahay, malaking pasalamat din sa akin at sa mga anak ko dahil na nalayo kami sa mga dilubyo na kinatatakutan namin.
Yana nga gintagan kami han pabahay han N H A, dako tak magpapasalamat.
Diri na ako mahadlok kung may bagyo, may baha, kay mga safety na kami nga di. Upod ang akon mga apo.
Maganda na yung tinitirhan namin. Safe na safe na talaga kami dito.
Ako nagpasalamat sa taga N H L.
General Manager Jovin Itay, han aton Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Junior
At President Ferdinand Bongbong R. Marcos Junior
Kang President Bongbong Marcos, damo nga salamat.
Mga salamat.
Mga salamat!
Nagpasalamat ako nga nabuligan kami nga di na kami mabahaan. May na kami pabahay.
Ang mga proyektong pabahay sa ilalim ng Yolanda Permanent Housing Program ng National Housing Authority ay naglalayong matugunan ang pangangailangan ng permanenteng bahay para sa mga nasalanta ng Super Typhoon Yolanda. Dahil sa epekto ng nasabing kalamidad, nagkaroon ng kabuuang target ang Region eight ng fifty-eight thousand six hundred nineteen housing units na binubuo ng one hundred eighteen housing projects sa iba't ibang parte ng rehiyon. Sa kasalukuyan, nasa ninety-one point nine eight percent o fifty-three thousand nine hundred seventeen units na ang naipatayo at natapos ng N H A Region eight. Nasa eighty-four point three zero percent o forty-five thousand four hundred fifty-two housing units naman ang naipamahagi na sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng programa sa buong rehiyon. Sa kabuuan, mula sa one hundred eighteen na proyektong pabahay ng N H A, sixty-nine housing projects na ang nai-turnover sa mga lokal na pamahalaan sa buong rehiyon. Walong proyektong pabahay pa ang naitalang tapos na at handa nang mai-turnover sa lokal na pamahalaan upang maisagawa ang mga naayong gawain alinsunod sa lalagdaang Deed of Donation and Acceptance o D O D A.
Kasama sa nasabing walong proyektong pabahay ay ang Cool Spring Residences sa Barangay Arado, Burauen, Leyte, Riverside Community Residences, Tabon-Tabon Housing Projects sa Barangay Mering at Mercaduhay, Tabon-Tabon, Leyte, Mount Eagleville Subdivision sa Barangay Sakmek, Tanauan, Leyte, Coconut Grove Village sa Barangay Dita, Julita, Leyte, Marabut Ville Sites one and two sa Barangay Tagalag, Marabut, Samar, Pastrana Ville sa Barangay Arinit, Pastrana, Leyte, Dagami Townville sa Barangay Sawaho, Dagami, Leyte, at Culaba Housing Projects sa Barangay Binungtuan, Culaba, Biliran. Mula sa three thousand five hundred seventeen housing units na ito-turnover, nasa one thousand nine hundred sixty-three na bahay na ang inuukupahan na ng mga kwalipikadong pamilyang natukoy ng Local Interagency Committee. Ang mga naipatayong bahay ay ibinibigay ng pamahalaan ng libre sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng programa. Ang walong proyektong pabahay na ito ay mayroong three thousand five hundred seventeen housing units na handa nang mai-turnover sa kaukulang munisipalidad.
Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Damo. Salamat, House Speaker Ferdinand uh, Martin Romualdez. Please sit. Sit tayo. Ang uh, ating uh, kalihim ng Human Settlements and Urban Development, uh, si Secretary, Secretary Jerry Acuzar, at uh, yung mga iba't, uh, ibang member ng kabinete na nandito ngayong umaga, ang Tingog Party List Representative Jude Acidre, the Province of Leyte Governor Carlos Jericho Petilla, Municipality of uh, Burauen Mayor Juanito Renomeron, other local government officials, mga benepisyaryo ng ating housing project sa mga probinsya ng Samar, Biliran at Leyte, mga kapwa kong ng manggagawa sa pamahalaan, mga minamahal kong kababayan, maupay nga aga ha iyo ngatanan.
Lumampas na ang isang dekada na nakalipas mula nung masaksihan ng buong mundo ang tibay at pagkakaisang ipinamalas ng sambayanang Pilipino. Itinuturing na isa sa, sa pinakamalakas na bagyo na tumama sa buong mundo, ang Yolanda ay nag-iwan ng pinsala sa infrastruktura at kabuhayan at kumitil ng libu-libong buhay. Sa kabila ng mga pagsusubok na hatid ng kalikasan, ipinakita natin ang angkin ng lakas na loob, pananampalataya at dedikasyon na malagpasan ang bawat hamon. Kaagapay ng sambayanang Pilipino, patuloy ang pamahalaan sa pagsisikap na gawing mas handa at mas, mas ligtas, hindi lamang dito sa Region eight kung hindi sa buong Pilipinas. Sa pangunguna ng National Housing Authority, Department of Human Settlements and Urban Development, at kasama ang inyong lokal na pamahalaan, ating binigyan ng diin na, pagka, na ipagkaloob ng angkop na kabahay, kabuhay, kabahayan ang ating mga kababayan. Nagpatayo tayo ng mga bahay na matibay at kayang siguruhing ligtas ang inyong pamilya sa gitna ng mga hamon ng kalikasan. Yan ay dahil sa Disaster Resilient Housing Design na, mau- na masusing isinagawa ng National Housing Authority. Ibig pong sabihin nito, ang ating mga pabahay ay kaya nang labanan ang malakas na hangin at lindol. Ngayon, inihahandog namin ang mahigit tatlong libo at limang daang bahay, bahagi ng mga proyektong matatapos na sa Leyte, sa Samar at sa Biliran. Mula rito, mahigit isang libo, siyam na raang bahay ang naipamahagi na sa ating mga benepisyaryo. Dito sa Leyte, maaari na kayong manirahan sa mga pabahay sa Cool Spring Residence, sa Riverside Community Residence, sa Mount Eagleville Subdivision, sa Coconut Grove Village, Dagami Townville, at ang Pastranaville. Bukas na rin, bukas na rin ang Marabut Ville Sites one and two sa Samar. Habang sa Biliran naman, ang Culaba Housing Project ay handa nang tumanggap ng daan-daan nating mga kababayan. Para po sa mga benepisyaryo ng Yolanda Permanent Housing Program, hindi ninyo po kailangan magbayad na ng amortisasyon. Libre na po ang inyong bahay at lote.
Hindi na po kayo sisingilin ng N H A dahil bigay na po ito sa inyo ng inyong pamahalaan. Sa katunayan, nagkaroon po tayo ng pagkakataong makausap ang isa sa ating mga benepisyaryo na naninirahan sa Riverside Community Residence. Naibahagi ni Ginang Divina Galamos na tuwing darating ang bagyo, nag-aalala sila dahil ang tinitirhan nila noon ay malapit sa ilog. Ngayon, mas ligtas at kampante na sila sa bago nilang bahay. Sabi naman po ni Ginang Angeles Alba, isang benepisyaryo ng nani-, na naninirahan sa Cool Spring Residences, kung noon, nangangam... Ayan na, eto sa si... Eh, sinas-, sinasabi niya, noon ay nangangamba daw sa kanilang pamilya sa biglaang pagguho ng lupa, dala po ng malakas na pag-ulan. Ngayon, panatag na ang kanilang loob, ah, sa bago at maayos na matibay na tirahan. Ang hiling po namin sa mga benepisyaryo ay mapalagaan naman ninyo ang mga pabahay na ito. Sa D H S U D, D S U D at sa N H A, inaasahan ko na palalawigin pa ninyo ang pagtuklas at paggamit ng mga disenyo ng pabahay na mas matibay pa, mas angkop sa pagbabago ng klima at hamon ng panahon. Kaugnay dito, tuloy-tuloy ang ating pagsulong ng mga hakbang upang mabawasan ang pinsalang bunsod ng mga kalamidad. Mayroon pong flood mitigation project dito sa Leyte. Ito po yung Leyte Tide Embankment Project na layong mabigyan ng proteksyon laban sa malalakas na alon ang mga komunidad na malapit sa dagat. Lagpas sa kalahati na ang nagawa sa proyektong ito. Hangad ko sana na sa lalong madaling panahon ay matapos na rin ito ng D P W H o Department of Public Works and Highways. Sa buong bansa, ating binibigyang pansin ang pagsisiguro ng lahat ng flood control projects ay tiyakin natin na maayos ang disenyo upang makayanan nito ang dumadalas ng mga pag-ulan at ng pagbaha. Kahapon, kahapon lamang, kausap namin ang kalihim ng D P W H upang busisiin ang kanilang mga pondo at proyekto. Tiyakin nila na lahat na ito, lalong-lalo na ang mga proyekto na makakatulong sa pagharap ng mga kalamidad, ay maisasagawa ng na, na maayos na pla-, naayon na plano at takdang oras.
Noong nakaraang taon, nag, na, napabilang ang ating bansa sa Loss and Damage Fund Board. International po ito. Itong Loss and Damage Fund po. Dahil ang sinasabi ng mga developing country ay sinasabi natin sa mga developed country, kaya nagkaroon ng climate change, kaya kami naghihirap, kaya tinatamaan kami ng bagyo na napakalakas, ay dahil sa kanyang industriya na ginawa ninyo sa dalawang daang taon. Kaya ang Loss and Damage Fund ay pumayag naman ang mga mayayaman na bansa at sinabi nila, tinatanggap naman nila na dapat nilang bigyan ng tulong ang mga tinatamaan ng kalamidad dahil sa kanilang industriya. At na, tayo po ay kasama na ngayon dyan. Hindi lamang tayo kasama dyan sa Loss and Damage Fund Board. Ang Loss and Damage Fund Board ay dinala natin at dito na sila sa Pilipinas upang marinig nila ang boses ng mga Pilipino. Isang mahalagang, ito po ay isang mahalagang pagkakataon upang marinig ang ating tinig at matugunan ang ating pinansyal na pangangailangan para sa makabuluhang proyekto at programa. Kasabay ang ating pakikiisa, pinaigting ng, ng Disaster Risk Reduction and Manage o D R R M workers na malawakang paghahanda mula sa pagpapalaganap ng impormasyon, pagtugon sa mga hinaing ng ating mga pam-, ng ating mga pamayanan, hanggang sa pagtitiyak na mas maayos na koordinasyon sa ating mga iba't ibang ahensya. Bilang pangunahing hakbang, nagtatayo tayo ng mga infrastruktura na magsisilbing proteksyon at sentro ng ating mga operasyon. Isa rito ang pagtatatag ng Evacuation Center at Res- Disaster Response Command Center na tatayong sentro ng ating paghahatid tulong. Sa bagong Pilipinas, hangad namin na makita kayong matagumpay, hindi lamang para sa inyong sarili, kundi para rin sa kinabukasan ng mga susunod na ating henerasyon. Sama-sama natin, sama-sama natin pahalagahan ang mga tahanang ito na siyang magsisilbing pundasyon ng mas matatag na pamayanan at mas maaliwalas na kinabukasan. Sa patuloy nating pagtutulungan at pakikipagkapwa, naniniwala ako, makakamit natin ang isang matatag, progresibo at maunlad na bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat. Damong salamat. Bye.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.